Tingin ko dito, dalawang hen. Tingin ko ito, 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 babae ito mga singko. Ang ganda rin niya oh. Ayun, ang ganda oh. Baka babae pa ito eh. Ayun oh. Pero alanganin mga singko eh. Ito, medyo alanganin to. Mukhang hen na mukhang kak. Mukha siyang babae. Mukhang mamo eh. O malungkot lang. <laughs> Yung mga African black niya at saka black diamond mga singko. Ayan oh. Mga young bird eh. Pero tingnan natin mabuti. So ayun mga singko. Nakakainip. Grabe. Ayan oh. Alas tres ng tanghali. Nakakainip lalo dahil nga yung mga kalapati natin dito eh wash out. Ayun, makikita nyo, wala, halos wala nang laman, naubos, lalo na dito mga singko. Ayun, ang, ang liwanag. Walang ibon na ano, lovebirds, ubos, wash out din mga singko. Bali, nakuha lahat ng mga ibon natin. Tingnan mo yung isang kulungan na yung mga singko, eh halos wala nang laman yung nasa labas. Pero may nagbagsak sa akin, limang piraso. Silipin natin. Kaso dinisplay ko na nga siya dito dahil nga walang bagsak na ibon. Yung mga binagsak sa atin nung nakaraan, saka kahapon eh, ubos, wash out mga singko. Ito yung ano, silipin na lang natin to, limang piraso. Tingnan natin yung mga ibon. Nakakuha lahat mga singko. Tapos napakasakit pa ng ulo ko. Pero kailangan magtrabaho kaya videohan natin to. May isang customer nga sa atin kanina, sabi niya, pag sa video parang ang saya-saya mo. <laughs> Sa personal parang ang lungkot-lungkot mo. Eh, masakit talaga yung ulo natin mga singko. Tapos medyo sumasabay pa yung dalawang malilikot na bata. Eh si Gobrea eh syempre nagpapahinga, may sakit mga singko, kaya medyo pagod ngayong araw na to. Ngayon silipin natin tong binagsak sa atin. Limang piraso lang. Kaso hindi ko pa siya na-videohan. Nilabas ko na nga siya sa pwesto pero silipin na muna natin bago natin ilabas ulit. Nalabasan natin dahil walang laman yung kulungan. Tara. Ito sila mga singko oh. Bali, tingin ko dito, dalawang hen. Tingin ko ito, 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 babae ito mga singko. Ang ganda rin niya oh. Babae, tsaka ito lang ang hen. Ito, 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 ito. Babae siya. Tapos yung iba, ang ganda rin ng mga itsura mga singko. Ito, eh, babae, eh, lalaki ito mga singko, kak. Pero tingnan mo yung kulay, oh, ang ganda. Tapos, isang black check na ma-brown brown, kak din. Tapos isang blue bar na lalaki. Hipuin nga natin ng saglit. Habang wala pang bumibili, mga singko. Ito yung black check, oh. Ang ganda, oh. Kak. Tingin ko may pares ito. Para meron, merong hinahalikan to kanina. Silipin natin to, ang ganda, oh. Ito yung isa, blue check, pero may pagka red check yung, may pagka pula yung kanyang ano. Pero parang red check din lang. Di ko lang alam kung anong tawag dito. Baka opal to. Ayun, oh, ang ganda, oh. Baka babae pa ito eh. Ayun, oh. Pero alanganin mga singko eh. Ito, medyo alanganin to. Mukhang hen na mukhang kak. <laughs> Tapos, silipin na natin lahat. Ito yung blue bar. Ito yung kak. Ito kak ito, mga singko. May mga leg band sila kaso commercial lang. Sayang, limang piraso lang yung binagsak sa atin. Baka nagbawas-bawas lang mga singko. Ito, silipin natin yung isang checker. Maganda rin eh.
Ito yung isang checkered mga singko. Ang ganda rin niya pero tingin ko dito eh hen. Mukha siyang babae. Mukhang maamo eh. O malungkot lang. <laughs> Mukhang maamo eh. Pero ma ma baka malungkot lang. Ayan. Pero babae ito. Blue check, may white flag pala siya. Pero din sa kabila wala. Ay meron din mga singko. Ayan oh. So ayan, bali ito lang piraso. Lilimang piraso lang yung binagsak sa atin. Kaya gagawin natin eh ilalabas natin siya ulit. Dahil nga walang makitang kalapati doon sa pwesto. Kaya gagawin natin. <laughs> Ayun o, kasi walang bumibili oh. Tanghaling tapat kasi ayun oh. Alas tres. Kaya medyo nakakainip. Isa pang nakakainip mga kasingko eh. Ayun oh. Wala naman yung kulungan. O ayun oh. Puro bakante. Puro vacant mga kasingko. Ayun oh. Ay pala, may mga bago pala tayo dito. May mga manok tayo. <laughs> Ayun oh. Manok na yung nakakulong ngayon. Puro bonsai. So ayan, lagay na natin to para makita na ng mga kalapatids natin. Lilimang piraso. Ngayon mag-aabang-abang tayo. Baka sakaling may magbagsak pa. Pero magaganda naman yung... Hindi two fifty yan ha. one hundred lang ito mga singko. <laughs> Nilagay lang natin dito para ano. Mamaya na natin pag-iwahiwalayin. Magaganda naman yung itsura ng mga binagsak sa atin. Kahit limang piraso. Mga singko, eh dahil maaga-aga pa naman, alas tres pa lang, may chance pa na baka mamaya ay may magbagsak. Kaya gagawin natin eh, uupo lang tayo dito. Masakit pa naman yung ulo ko, mga singko. Uupo lang tayong ganyan at maghihintay tayo baka meron pa. Yun mga singko, sabi ko sa inyo, habang nagpapahinga tayo kanina at nagtatakal, eh merong isang tropa pips na nagdala ng kalapate. Kaso ang problema eh hindi sila binenta sa akin. Papadisplay lang yung mga singko yung ibon. Pero yung ibon na to eh, young bird pa lang, maganda na. Kaso ang problema, yung dalawa ko dito eh nag-aaway. Ano ba? Ito hindi ko maintindihan tong dalawang to. Pares na sila, nag-aaway pa. Siguro nagkatampuhan na naman tong dalawang dilaw na to. So ayan, bali silipin natin yung dala ng tropa pips natin. Napakaganda ng ibon. Ayan oh, makikita nyo, dalawang young bird na pure black. Pwede pang patutunin, pwede pang i-viewing. Mga siko, ito oh. Parang gusto kong kumuha sa isa sa kanila. Pero titignan muna natin, display natin kung walang kukuha. Kukuha tayo ng isa, gagawin natin flyer. Dahil alam nyo ba kung ano mga bloodline yan? African Black Eagle at saka cross ng Black Diamond. Saan ka pa? Puro itim. Ito yung kalapate mga singko, oh. Ganda. Bali, ito yung sinasabi nating pure black na kalapate. <laughs> Ayan, obvious naman, itim mga singko. Hindi sila mga puti. Pero ang sabi ng tropa pips natin to, eh, anak daw ito ng mga African black niya at saka Black Diamond mga singko. Ayan oh. Mga young bird eh. Pero tignan natin mabuti. Kilatisin natin. Magaganda yung ibon eh. Ito oh. Tsaka maganda, laki ng katawan. Sibong pa lang. Ito mga singko, isang pure black. Kaso commercial lang daw ang nilagay niya. Bali ito eh, young bird pa. Siguro nasa five months to six months pa lang ito. Yan oh, napakaganda ng ibon. Pero mas gwapo tong isa, mas bata eh. Pero ito, gwapo rin. Bali ito, eh, Anak daw nung kanyang African Black Eagle at saka Black Diamond. Pero ang sabi sa akin, parang hindi sila nestmate. Parang magkasunod mga singko. Ayan oh, ganda ng ibon. Pure black sila. Ito, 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 mas parang mas bata ito. Parang mas gusto ko to mga singko. Parang gusto ko maging flyer ito ah. Ganda pa naman oh. Ito mga singko, eh, tingin ko makaya ko pang papatutunin to. Ayan oh, ganda ng ibon oh. Sabi niya Black Diamond tsaka African Black Eagle ito. Ayan oh, commercial lang, ginawang stock bird sana. Kaso, eh mukhang gusto lang ibenta. Kaya dinala dito. Bali ito eh hindi siya nestmate. Mas bata siya ng mga ilang buwan lang siguro. Ito, mas bata ito. Bali, pero magkapatid. Mga, mga magkasunod ata ito, mga singko magkasunod. Pero kung titignan nyo, ang ganda ng ibon. Ganda nito. Ganda pala ng Black Black African. Ano ba yan? <laughs> Ganda pala ng African Black Eagle mga singko. <laughs> Ayun o. Akala ko African Lovebirds eh. Pero ang ganda niya. Maganda sila. Cross ito ng uh, Black Diamond daw mga singko. Muntik pa makawala. Hindi natin naisara. Hindi kasi bumabalik eh. So yan, bali silipin lang natin. Medyo tingin ko hindi nahahawakan itong mga ibon. Dahil medyo mailap sila. Medyo bata pa lang eh. Ayun o mga singko. Bali ito yung dala ng Tropa Pips natin. Wala tayong bagsak pero meron siyang dinala. Bali ito mga singko, eh pabenta lang. Hindi niya binenta sa atin dahil nga medyo mataas yung presyo. Pero maganda naman yung ibon. Kapag dito mga singko eh walang pumunta at walang kumuha. Bali gagawin natin, baka ako bibilin tong isa. Dahil medyo nagagandaan ako dito eh. Itong young bird na to, ayan oh. Try ko pa siyang mapatuto dahil tingin ko ito yung mas bata. Pero ang ganda niya mga singko oh. Kung titignan nyo, lalo na siguro pag ito nag-matured. Itim na itim oh. Pero may bar siya. Pero itong isang to mga singko eh mas black siya kumpara mo dito sa isang to. Kaya tingin ko dito mas matanda itong isa eh. Ayan oh. Pero parehas silang black. Bali ito yung young bird na dala ng Tropa Pips natin. Parehas ang bloodline, magkapatid pero hindi magka-nestmate mga singko. Magkasunod silang dalawa. Pero kung titingnan nyo eh, ang angas ng kulay, ang angas ng itsura, tsaka bloodline. African Black Eagle at Black Diamond Cross. Pinagsama niya yung dalawang itim. Bali, meron kasi ako mga black mga singko pero wala akong bloodline na ganito. Itong dalawang to. Meron yung black ko eh, yung ano, Peter Van de Merwe. Pero wala pa tayo nagiging flyer na itim. Parang gusto ko silang gawing flyer. Oh. Ganda oh, mga singko. Kaso medyo mataas ang presyo pero maganda naman ibon. Stock bird daw ito. Sana mapalipad natin itong isa kahit itong isang lang to oh, dahil tingin ko dito kaya-kaya ko pa patutunin yan. Dahil mas young ito kumpara mo doon mga singko. Ayun, oh, linaw na ng mata ng isa. Pero itong isa eh, hindi pa. Halatang hindi sila nestmate. Pero ang ganda nila mga singko. Ayun, oh. African Black Eagle. Sold out. Eh, hindi pa. <laughs> Wala pang pabili eh.